Ang monster ship na pinagpapatrolya ng China Coast Guard sa Zambales ang unang barko ng Beijing na pumuesto ng pinakamalapit sa baybayin ng Pilipinas. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela, Enero 11 pa naispatan ang dambuhalang barko ng China na may 54 nautical miles mula sa Capones Island, baybaying saklaw ng ating Exclusive Economic Zone. Giit ni Tarriela, iligal ang ilang araw ng pagpapatrolya ng China sa EEZ ng Pilipinas. Agad namang idineploy ng Philippine Coast Guard ang BRP Cabra at BRP Gabriela Silang upang i-monitor ang monster ship. Kasabay din dito ang paggamit ng caravan aircraft sa pagtugaygay sa barko ng China. Sinabi naman ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na nakababahala ang pananatili ng monster ship ng China malapit sa baybayin ng Pilipinas. Ayon kay Malaya, isa ito sa mga paraan ng China upang takutin ang mga Pilipinong mangingisda at ipagkait sa mga ito ang kanilang pinagkakakitaan. Nagpadala na ng diplomatic protest ang Pilipinas sa China kaugnay ng insidente.